Mercury at Aquarius. Ang Mercury at Aquarius ay may posibilidad na maging walang kinikilingan ng mga nag-isip, demokratiko hanggang sa punto ng pagiging impersonal. Nabighani sa pinakabagong teknolohiya, ang katutubong ito ay malamang na magkaroon ng napaka-orihinal at mapag-imbento ng mga ideya. Bagamat maaari mong isipin na nagkakaroon ka ng ilang kakaibang ideya, bakit hindi subukan ang mga ito? Ang isip ng Aquarian ay madalas na makahula na nakikita ang mga uso sa hinaharap. Maaaring nauna lang siya sa kanyang oras. Siya ay may posibilidad na maging idealistiko at naniniwala sa pagsasabuhay ng kanyang ipinangangaral. Mabilis ang kanyang pag-isip, mabilis siyang nag-isip, ngunit kung minsan ay tila kakaiba ang layo niya. Siya ay may kamalayan sa grupo, nakatuon sa komunidad, at isang likas na reformador. Ang Mercury sa Aquarius ay karaniwang nagpapahiwatig ng kakayahan sa matematika at agham. Ang katutubong ito ay maaaring maging matigas ang ulo, kahit kusang loob, humihingi ng espasyo upang gawin ang mga bagay sa kanyang paraan. Totoong nangangailangan ng espasyo, ngunit binibigyang diin nito ang responsibilidad na kaakibat ng tunay na kalayaan.
Pakiramdam mo ba ay nakulong ka sa iyong trabaho o nagtatrabaho para sa isang amo na kinasusuklaman mo? Buong effort ka ba sa relasyon nyo at hindi nasusuklian ang pakiramdam o hindi mo alam kung ano ang gagawin? Ang mga psychico sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful upang matulungan kang i-maximize ang iyong potential sa iyong mga susunod na pagkakataon. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Makipag-usap sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics na yun. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.